Sige, kinsa man ang magselos ani perminti, ikaw or siya?
Siya, wala siya salig sa ako.
Alam kong nagkamali ako, nagkamali ako.
Pangalan.
Mary.
Sige ma'am, sa last nga relationship ninyo ma'am sa imong ex, kang kinsa man tong sala? Pagbulag ninyo, imuha or iyaha?
Amo both, both.
Oh, nganong dili dapat kuan isa ra ka tawo ang naisala, ano man ni?
Kuan sa amo lang is nami miscommunication. Kuan kanang wala na kayo mi time sa isa't isa and kuan puro na lang overthink ug selos.
Puro na lang overthink ug selos di. Ay. Sige, kinsa man ang magselos ani perminti, ikaw or siya?
Siya, wala siya salig sa ako.
Unsa man na nimo pagpasabot? Uh, giunsa man nimo siya pagpasabot nga sayang mga selos?
Kuan niya kanang ako man siyang gina-assure permi kay kuan man kanang every time na magselos siya is babaw ra kay ba, like mangutana ra akong classmate og assignment ug unsa ray kuan ingana. Kamao nang usay malain pug ko kay ako bisan unsa pa iyang buhaton dira, bahala siya, basta kay di lang gid ko makasakop ha.
<laughs> Sige, kana nga part kay bale yung gitoxic ka na ka na kay bisag mga classmate ra masuko naman.
Mm. Mm, bisan walay bisan walay kuan ba, bisan walay kanang issue or something sa amo, ah, iyahan yung tagaan og meaning.